Hello guys! So nandito naman po ako para mag-recycle po ng mga lumang notebook. So ito nga guys, uh, may mga sulat po yan. Yan. May mga sulat po siya guys. So ito po ay pipiliin po natin to, yung mga walang sulat, kagaya po nito. Yan. So wala siyang sulat guys. At i-recycle ko nga po ito para magamit po sa darating na pasukan. So halika kayo guys at samahan niyo po ako.